Halagang mag... Ay. Hatiin po sa gitna, te.
Mga kabarat Kalashus.
Ah, yung maliit lang na part.
Ilang pisngi?
To?
Oo, yan. Yung hanggang dito lang. Ito lang.
Kailangan
Sige, ito lang daw po.
kalabasa. Ano pa, Neng?
Te, may siling red po.
Meron.
Meron po.
Yung tingi lang, te.
Mm-mm.
Dalawang piraso lang.
Tatlo, lima.
Sige po, yun na lang.
Ito po. Sa baba.
Kuha ka na.
Salamat.
Thank you po.
Tsaka sibuyas po.
Sige. Pili kasi, asan si sibuyas? Lagay mo na. twenty-two. twenty-two at saka
Ang kaliwa.
sibuyas. Tanghali na. Meron kami mga ganitong tinapay. <laughs> Ito. O, ito lang kilala ko, otap. So, mag-update tayo ng presyo ng ating paninda. Mm-hmm. Tanghali na. Mag-break time muna tayo. Kamusta naman yung paninda natin na napakarami? Kahit bagong pamili, kaunti pa rin. Mustasa. Mustasa, one sixty ang kilo. So, ayan. Yung tanghali na, tapos, gusto mo na mag, ano, magligpit para makapag break time. Kaso nga lang, dami palang gagawin. Bagong pamili kami pero kaunti lang, ano, parang kaunti lang na pamili. So, ito, one sixty ang kilo nito. Ano ba yan? Ang sira.
Sa lahat ng prutas, apat lang ang paborito ko. Pero lahat kinakain ko. Pinakapaborito ko, apat lang. Kasama na doon yung suha. Sa asawa ko, ba't di mo binalikan? Tamad na ako eh. Layo. Layo. Exercise, ni. Exercise. Laba ka ng mano-mano kaya.
Bango pa naman ito.
Naglalaba nga din ako kaya ako. Kaso ang dami ko pang exercise yun. Kala ko ng paglinggo. Pahinga na. Pag linggo sarado ka, no? Ah, sabi ko pag linggo pala, ano, family day pala nila. Ano yan? Parang ano, sariling gawa.
Binalatan na.
May siling ano.
Pula?
Ayun. Malalaki.
Ay, ito?
Magkano?
Tatlo lima na lang. Dalawa lima to.
Tatlo. Ay.
Dalawa lima, tatlo na lang. Maliliit na.
Ayan na lang.
Ano pa? Tatlo na?
Ay.
Number ya?
Ayun oh.
Okra?
Oo.
Sampo, ilan?
Pili na.
Wala, ang gaganda nito kanina nung bumili ko.
Magkano yan?
Ito? Sampo. Quince, eighty-five. Kulang yata.
Ay, magic. Magic pala.
Isang magic. May piso ka?
Ay, wala. Di ba sa island?
Mm-mm. Size. Bale, twenty-one.
Sampo, quince, eighty-five, twenty-one. Bali, seventy-six, sixty, seventy-four,
Magkano yung avocado mo?
one twenty.
Ay, hinog na ito? Ay, hindi.
Oo, ay, may mga hinog na yan. one hundred na lang yan dyan. Sa hinog.
Wala.
Oo.
Ay!
Mga makapal ang balat niyan.
Ano, Manoy?
sixty, seventy-four.
Ito lang.
Ay, yung si
Ay, na-try natin.
Silver ta.
Sana lang nandyan, hinog?
Oo. Ito lang.
Yun na yata yung nasa rep na kinain nila kanina. Ayan, nineteen.
Magkano?
nineteen.
Oo.
Kaso,
nineteen. May lima ka? Wala.
Wala.
nineteen. Tawag ko. Bigyan kitang piso.
eighty-five, Noy. Wala na, no? Una-una-una nga sana, pinamigay ko na eh. Ano na kasi yun na may...
Okay na?
Apa, salamat.
Ano, Noy? Ano, okay na sa'yo,
Dami ko pang toge.
Wow, mura, Manoy.
So, dapat magtatakip na ako kasi uuwi na ako. Tang, alauna na eh. Kaso, linisin ko na lang tong ano, repolyo. Kailangan ng linis. Kanina kasi late ako, hindi ako nagbukas dito kanina. Ayan o, tatanggalin mo to oh. Ganyan, maglinis ng repolyo. Ayan. Konti na tong repolyo namin.
Baby, saan ka galing?
Gulay po. Ano yun, kuya? Isa pa? Pili lang.
Magkano?
Eighty-one, eighty. Okay na to, kuya. Lagayan ka?
Ilagay ko na lang po sa baba.
Ito ba, kuya? Yan, sakto.
Thank you po.
Salamat.
Bumiling sa akin. Ito, pang chop suey na itong mga balat na ano, red chili. Kaysa itapon ng tuluyan. So, mabenta yung chop suey kasi mahal ang repolyo tsaka Baguio pechay. Itong Baguio pechay, one eighty ang kilo. Kaya maraming naghahanap ng chop suey. Naantok na ako pero aayusin ko muna tong paninda ko dito. Tapos yung mga sibuyas kailangan linisin bago i-refill. I-refill yung lagayan. Daming puto. Putong balinghoy. Konti na lang repolyo. So, anong oras na naman ako nito makakauwi? Kasi, kasi ganun lang din naman, magliligpit ka, magtatakip ka, tapos ang dami pang aayos. Itong sitaw, oh. Ayan, konti lang sitaw namin, pero marami naman ito kanina, one sixty.
Magbabayad, magbabayad ka, maglalabas ka ng pera. Kaya sila emosyonada, dito sa magawa sa kwarta kay akong bana, akong bana, wa man siya magawa sa kwarta, man siya magpapadala sa una pa.